Guys, welcome to my YouTube channel. Kagaling lang po namin magsimba. Relax, relax lang muna. Yan ang anak ko guys. Wala na yang nakababatang kapatid kaya mag-iisa na lang siyang naglalaro. Grade two na siya. Walang kalaro, kawawa. Say hi lang. Hi!
Hi.
Hi everyone. Sabihin mo, taga Bohol po kami. Lang.
Sa Bohol kami.
Hi sa inyong lahat.
Hi sa inyong lahat. Yan kaming kapitbahay. Kami ng dalawa ni Mama. Si Papa ni trabaho.
Bukid ang amin dito.
Bukid ang ang bahay. Hindi, hindi talaga bukid. Bukid.
Malayo sa syudad.
Malayo sa dagat.
<laughs> Malayo sa dagat kasi bukid. <laughs> Makulit yan guys. Makulit na bata. Ito ang aming bahay. Munting bahay namin guys. Parang kubo lang. Bahala na basta hindi maanuhan ng ulan. Tama na yung ganitong bahay guys. Yan, ito ang aming bahay.
Hi guys!
Ikaw mag-vlog lang. Hi guys.
Hi guys, na si Mama natog.
Kay Gikapoy, galing simba.
Kapoy. Ay galing simba, wala kaming pira.
Pera. Walang ulam.
Simba lang. Walang-walang pagkain, dala.